Nabanggit mo na rin lang naman yan. Huwag na nating patagalin dahil nasa linya na po natin ang isa sa ating panauhin para sa araw na ito.
Mhm.
Makikibalita tayo kung ano na po ang update doon sa ginagawa nilang diving operations dyan sa Taal Lake. Nasa linya po natin si Captain Noemie Cayabyab, ang tagapagsalita po ng Philippine Coast Guard. Good morning, Captain Cayabyab, ma'am.
Good morning, Captain.
Hello?
Cap?
Isa pa. Subukan natin.
Mm.
Nawala yata yung linya.
Captain.
Good morning, Captain Cayabyab, ma'am.
Yes, good morning, Josie and Christian, at sa ating po mga taga-subaybay.
Yun. Opo, good morning, ma'am. Ma'am, eh, sabi nga ni Christian kanina, so far, limang sako na yung nare-retrieve natin galing dyan sa ilalim ng ah, Taal Lake. Ah, so, kahit ba linggo ngayon, ma'am, ongoing pa rin yung operation?
Yes, patuloy po ang ating diving operation. So ngayong araw ay nagsagawa lang po tayo ng mass and then right after the mass ay magpuproceed na po ang ating mga divers.
Ayun. At so far, ma'am, yung limang sako na na-retrieve natin from the lake, nasaan na po itong mga ito?
Kahapon po nung pagka-retrieve natin ay uh, may present naman po tayo mga taga-SOCO. So we immediately turn over the two sacks to the SOCO.
Mm. Mhm, mhm. Ay, gaano po ba kalawak yung ah, lawa na gagalugarin ng, ng mga diver natin? Ah, up to what extent po yung yung lugar o yung pinaka-area dyan sa lawa? Napakalawak po niyan, ma'am eh.
Yes, at tama po kayo, masyadong malawak po. Kaya ang ginawa po natin pagdating sa diving operations is we really need the identified locations. So ito po mga locations na to ay ibinigay po sa atin ng lead agency based on the intelligence information at sa mga te- ah, testimony po ng witness natin.
Mhm.
So mahirap din po kasing ang um, halugugin ang buong lawa
Mm.
Mhm.
at uh, ma- ma-compromise po ang safety ng ating mga technical divers. So the past few days po, Uh, so kung mapapansin po natin na meron po tayo nakukuhang mga sako, ay
Right.
Mhm.
uh, ang information ng location ay galing po sa ating lead agency and, and uh, to add sa witness po natin.
Mhm, mhm.
Alright. And uh, so far, yung mga itinuro nilang location dyan sa lawa ay nagpa-positive na mayroon kayo nare-retrieve.
Uh, again po, yung ating mga nare-retrieve na mga sacks ay tiniturn over po natin sa SOCO. So since uh, halimbawa kahapon ay zero visibility yung ilalim po ng tubig, halos ang nangyayari po
Mhm.
Mm.
sa diving operations ay kinakapa po ng ating mga divers. Kung
Mhm.
Mm.
meron po mga unusual object or items na posibleng magamit, ini-inform po natin ang SOCO at lead agency, and then
Yes.
Mhm.
once we receive a go signal, that's the time that we retrieve that, that
Hmm,
Oh.
object. So ganun po ang nangyayari.
hmm. Mhm. Oh, Captain, follow up lang doon ano dahil nabanggit niyo nga medyo ma- mabura kasi yung ilalim, halos wala kang makita, zero visibility, sinasabi nga ni Captain.
Oo.
Pero Captain, aside from the sako, the sacks, meron ba tayong ibang nakakapa doon na hinuhugot natin yung mga unidentified objects?
So far, wala po kasi uh, we are very particular po sa gano'n. Kaya pag may nakapa, we inform the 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 the
Mm.
Hmm.
other agency, yung concerned agency, and then once they give the go signal, that's the time po na tinataas po natin.
Mm, mm, mm.
Kasi again, medyo ma, ma malalim at medyo malabo.
Yeah.
So we really wanted to ensure na bawat iaangat po natin ay uh, we we get the go, sig- go signal po.
Oo. Mm. Mm, mm. Tsaka yung sec, gaano magkakalayo yung limang nakuha natin?
Mhm.
Magkakalapit ba to? Isang, isang bungkos ba to? O magkakahiwalay doon sa natukoy nating diving site?
Um, halos magkakalapit. So yung halimbawa kahapon nakuha natin dalawang sacks.
Mm.
Nag-extend lang tayo ka, ah, ah, nung day one ng ating diving operations when we retrieved the first two sacks. Kahapon, we just extend our diving halos twenty meters lang.
Hmm, lapit.
So medyo malapit. So ang ginagawa na natin ngayon, ah, ah, masinsin na po yung ating diving operation.
Mm.
So we, ah, we make a good search pattern po just to ensure na wala po tayong malalagpasan.
Right.
So we really maximize po yung mga possibilities since we have this past few days na retrieval ng mga sacks. Then uh, we try na maging masinsin po sa bawat movement po ng ating mga divers.
Mm. Mhm. Sa panig po ng Philippine Coast Guard, I'm uh, I know hindi naman Coast Guard lang po ang nagsasagawa ng operation, may magkakatuwang kayo diyan. Ilan po bang tauhan ng P- P C G ang tumutulong?
Well, bukod po sa ating mga technic, uh, technical divers na halos forty po ang uh, ating ano, naka-deploy dyan, ang Coast Guard District Southern Tagalog naman po ay nagpo-provide din ng security personnel.
Mhm. Mhm.
Meron din po tayong hyperbaric doctors na nag-ensure na bawat uh, diving operations ng ating matau- uh, tauhan ay nasisigurado po ang kanilang kaligtasan at may mga suporta rin naman po tayo na nanggagaling sa headquarters, uh, particularly sa mga logistical requirements po natin.
Mhm. Mhm. Ah, nabanggit nyo, hyperbaric doctor. Bakit kailangan po natin ng ganyang ah, ah, espesyalista?
Well, uh, ang pagda-dive po, no, medyo delikado po yan. So, kailangan uh, properly oriented ang ating mga divers. Baka bawat dives
Mhm.
Mm.
ay masama ang pakiramdam. At least meron pong doktor sa Philippine Coast Guard na tumitingin po sa kanila.
Mhm.
So, bawat dive, before and after the diving po, sila po ay sinusuri ng ating doctor.
Ayun, ang hirap kasi, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi hindi lang basta diver yan, Christian.
Mm-hmm.
Kaya sinabing technical divers, oo.
Technical divers nga eh. Oo.
Iba ang training niyan.
Oo. Pero ma'am, paliwanag nyo nga sa amin dahil sa social media kung ano-ano yung espekulasyon.
Mm.
Meron daw na baka nilaglag lang, planted. Ma'am, gaano kahirap yung <laughs> ginagawa ng technical divers sa atin? Gaano kalalim yung kanilang sinisisid? Kayo na nga magpaliwanag, ma'am.
Um, okay, sa sisid po, umaabot po tayo ng halos, ah, halimbawa itong past few days po natin, nag-range po tayo ng forty to sixty feet.
Mm-hmm.
And my and ang ilalim po ng lawa ay iba-iba po ang terrain niya.
Wow.
So ibig sabihin po, iba-iba rin po ang lalim.
Mm-mm.
So dito po sa mga speculations po, no, naririnig, na nakikita at naririnig naman po natin, Ah, ang diving operation po ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake ay bahagi po ng lehitimong investigasyon.
Right.
Mhm.
Right.
Kami po ay parte ng isang lehitimong investigasyon.
Mhm.
So mahigpit po naming sinusunod ang tamang proseso at may transparency po sa lahat ng hakbang po namin, even before and after the, the diving operations ay meron po nakapaligid na iba't ibang ahensya.
Mhm.
So tungkol po sa aligasyon na ito ay itinatanggi po ito ng Philippine Coast Guard. So ang layunin po ng bawat diving operations po namin ay ang makapagbigay ng hustisya at katotohanan sa bawat pamilya po na nawala. So naway uh, mawala po ito, ito mga itong espekulasyon dahil sa bawat operation, bawat sisid po ng ating Philippine Coast Guard ay buhay po nila ang nakataya.
An- right. At sino ba naman ang, alam mo, oo, ah, gagawin bang biro yung ganyan na ah, yung buhay mo ang nakataya?
Magbubuwis ng buhay dun na. Exactly. Mm.
Ay, ma'am, ano bang, so sa ngayon, batay sa mga nakakausap nyo, na mga divers po ninyo, ano yung pinakamatinding hamon sa kanila dyan sa paggalugad sa ilalim ng lawa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang araw-araw na hamon po na kinakaharap ng ating technical divers is yung malabo po talaga at maburak na,
Mhm.
Mm.
na area. Kasi uh, katulad po kahapon, uh, past few days, nagwa one meter uh, uh, from the surface, after one meter, may, may nakikita pa po tayo. Pero kahapon, halos nagzi-zero visibility po ang ating mga divers.
Mhm. Hmm.
So napakahirap po bumaba na
Mhm.
Mm.
hindi po natin nakikita kung ano yung pinupuntahan natin. Kaya talagang masusi po ang, ang ginagamit nating mga search um, pattern and search strategy.
Mhm.
Talaga, we always wanted to maximize na bawat baba po ng ating mga divers ay meron po tayong makikita as much as possible.
Mhm. Mhm.
Kasi again, uh, we are compromising the lives of our divers here.
Mm. Oh, Captain, it was mentioned the past days na meron tayong inaasahang R O V o yung Remote uh, Operated Vehicle from uh, Japan.
Mhm. Operating, mm.
May update na ba dito? Tsaka may iba pa bang bansa na tutulong sa atin dyan sa Taal Lake?
Yung underwater remotely operated vehicle po, ay ito po ay sa Philippine Coast Guard, pagmamayari po ng Philippine Coast Guard.
Mm.
Mhm.
So ito po ay naka-install sa ating barko, isa sa mga barko po natin, at inaasahan po natin darating ito bukas.
Hmm. So,
So uh, malaki po ang maitutulong ng ating R O Vs because it has the capacity to see underwater hanggang one thousand feet po.
Mm.
oh.
So if ever na meron siya makikita, may possibility na that's the time that we can uh, request our divers na bumaba to check.
Mm. Mm.
Right.
So yun po ang magiging role ng ating mga R O Vs na if, if fully maximize po na pagdating sa ilalim ay marami po tayong uh, makikita na posibleng mga bagay na makakatulong po at maiaangat po natin.
Mm.
Hmm, parang ano ba yan, ma'am? Paki-describe nyo nga. Ano ba yung R O V? Kasi tinatanong ilang texters natin. Ano ba yung R O V?
Mhm.
Makina ba yan? O parang drone ba yan? Pero sa ilalim ng tubig ginagamit? May camera para nakikita niya yung ilalim?
Yes, meron po siyang ano, camera, and then sa surface po, sa platform natin, meron siyang operator.
Mm.
Mhm.
Meron din po siyang parang clamp na may capacity to to pull up, uh, to
Mhm.
Mhm.
pu- to to get an object up to
Mhm.
Oh.
ten to twelve kilograms.
Oh.
So, remotely operated po siya na makikita natin yung ilalim po ng, ng tubig, ng lawa.
Alright.
Mm, mm.
Ah, ah, regardless kung murky o muddy yung ilalim, ma'am, kaya niya?
Mm.
Well, mas mas safe po kasi, mas compared sa nagbababa tayo ng tao ngayon.
Yeah. Oo.
So, mas makikita natin yung ilalim.
Mm.
Well, ha- yung pagiging murky, um, y- yan talaga ang palaging hamon sa araw-araw
Mm.
Mm.
na diving operations natin. But at least medyo nami-minimize po yung risk pagdating sa diving operation
Yes.
Mm.
because we have these R O Vs.
Mm, sa atin pala yung R O V.
Right.
Pero ma'am, may inaasahan ba tayo na tulong or equipment from the other countries para mas mapadali at mas mapabilis yung ating ah, search and retrieval operations?
Yung pagdating naman po sa equipment at sa mga ayudan tulong na pwede pong tumulong sa ongoing diving operations po natin, well, similar po sa Philippine Coast Guard, tayo po ay ni-request at tinap po ng Department of Justice to be part of this uh, ongoing operation.
Mhm.
So, possibly yung, yung pagdagdag po siguro, uh, kailangan po ng legal clearance from our lead agency because we are not
Right. Mm.
Mm.
conducting just an ordinary diving operation.
Yes.
Yes.
Our diving operation is part of a criminal investigation. So I think there should be a legal uh, clearance from the leading agency po.
Mm. Mm. Yeah.
Ayun.
Mm.
Ah, m- mayroon na po bang nasabi sa inyo ang lead agency, Department of Justice, I think, na kung gaano katagal yung kailangan nyong gawing diving operation?
Mm.
As of now, wala pong nababanggit at uh, continue po ang ating diving operations hanggang meron po tayong um, nare-retrieve ng mga possible objects po na na gagamitin natin.
Mhm. Mhm.
And yung tagal po kasi, uh, dumedepende rin po yan halimbawa sa weather and yung
Mm.
Mhm.
current and yung alert level status po ng Tagal, Taal Volcano. So marami po tayong factors na kinoconsider na may cause delays or kung
Mm.
Yes.
patuloy po ang ganda ng panahon ay uh, ang Philippine Coast Guard naman po ay talagang uh, minamaximize natin na makapag-dive tayo kasi usually pag hapon medyo sumasama po yung ano yung tubig sa Taal Lake.
Lagay ng panahon.
So
Mm.
Mhm.
nakakaapekto po yan, may possibility na madrag po ang ating mga mga technical divers.
Mm.
So every morning we really wanted to ensure na makapag-maximize na tayo ng ng diving operations po.
Mm, mm.
Mhm.
Ma'am, so far, um, lima na yung nakuwang sako, ano? May nakakapa pa ba yung ating mga technical divers sa ilalim na posibleng ah, mahugot din o posibleng kapareho ng mga sako na nakuha natin the past days?
Yes, we will check ngayong araw, no, after po ng kanilang diving operations.
Mm.
But normally naman, um, Christian, pagbaba at may nakapa, nilalagyan lang ng floating device, ng marking.
Hmm.
So yan na po yung tinututukan natin.
Oh, oo.
So again, nabanggit ko nga po sa proseso kanina, pag may nakapa, and
Mm.
Right.
then uh, i-inform po natin yung
Inform. Mm.
Mm.
ating uh, so lead agency and SOCO. And then once we get a go signal, that's the time po na bin, uh, inaangat natin.
Mm.
Mm.
And present na po yung SOCO kasi automatic po pag-angat sa surface nung, nung automatic turnover po yan.
Right. Turnover.
So we really ensured yung uh, chain of custody
Mm. Yeah.
Right.
ng ating mga ebidensya ay na-observe po para wala po tayo ma-violate pagdating sa ganitong lehitimong proseso po.
Mm. Oo.
Yan.
Teka ma'am, so last question dun sa topic na yun ma'am, ano. Um, so far ba walang pinagbabawal ang Philippine Coast Guard na maglayag or pumunta dyan sa diving ah, area ng ah, Philippine Coast Guard to preserve the, the, the area? Wala bang ganon? Um, malaya pa rin yung ating mga mangingisda o kung sino man na dumaan-daan doon sa lugar na yun?
Yes, mal- malaya naman po. Pero meron po tayo mga security personnel. Halimbawa, doon sa mga identified locations po natin, we really ensured na may mga tao po tayo at even uh, karagdagan po from the Philippine National Police na talaga pong tumitingin na hindi po uh, wala po makakapasok at maaaring makasira po ng uh, lehitimong proseso po natin.
Alright.
So we really ensure yung, yung preservation po ng search area po natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Alright. Ah, on other topics, ma'am, ito siguro isa muna, maganda rin ito, ano. Ah, mayroon kayong mas pinaigting daw na pag-inspeksyon dito sa ating mga pampasaherong barko, lalo na ngayon, ma- tag-ulan at panahon ng bagyo.
Mm.
Anong adjustments po yung pinatutupad ngayon ng P C G sa usapin ng pag-inspeksyon sa mga barko?
Even before itong rainy season, ay maigting po talaga ang pagsasagawa natin ng mga pre-departure inspection. Uh, inspection. Yan po ay sa direktiba po ng ating secretary. So, at ang ating komandante po na si Admiral Gavan. So, kasi ang bawat inspection po uh, at bawat paglalayag ay meron po tayo mga pasahero at mga kargamento po dyan. So, we really wanted to ensure na every sail po ng ating vessel, they are really seaworthy na umalis po sa bawat puerto po natin.
Mm-hmm. Right, of course.
And iniiwasan po natin yung mga excess passengers po.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Yun.
So, so yan po, kaya maigting po at talagang intensified po ang ginagawang pre-departure inspection ng ating mga tauhan.
Mm. So far ma'am na naghigpit, um, yung pinaigting, yung inspection, meron na ba tayong mga nasita?
Mm.
So far, wala tayong natatanggap na report.
Mm.
Well, I think this is a collaborative effort.
Mm.
Hindi lamang po ng Philippine Coast Guard, pero andyan po ang Marina, uh, ship owners, and even po yung mga masters po, yung, yung mga kapitan po ng barko po natin.
Mm.
Kaya nagpapasalamat kami at talagang uh, buo ang suporta ng ating mga stakeholders pag, pag ganitong, uh, lalo na pag ganitong rainy season po.
Mm. Mm.
Alright. Y- With that, ma'am, yan lang muna so far ang aming concern. Sa mga susunod na araw, ma'am, ah, please expect mga follow-ups pa rin ng D Z B B from you.
Mm.
Ano po?
Yes, anytime po, Tuesday and Christian po.
Salamat po, ma'am, and good morning po.
Thank you, Captain.
Good luck po sa ating mga tauhan ng Philippine Coast Guard.
Yes, maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat.
Magandang umaga po.
Yun.
Mga kapuso, ang nakausap po natin ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Captain Noemi Cayabyab. Hindi biro ang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.